Joel Embiid, sinuspinde ng NBA. Pero bago yan, dito muna tayo kay Russell Westbrook, ang may pinakamababang field goal percentage sa NBA ngayong season. Sa simula ng season, hindi naging maganda ang shooting ni Westbrook para sa Denver Nuggets na may field goal percentage na 28.78% lang, ang pinakamababa sa mga players na nakapag-attempt ng hindi bababa sa 50 tira. Hindi na bago kay Westbrook ang isyu sa efficiency, ngunit mababa ang percentage na ito kahit para sa kanyang sariling pamantayan. Mababa na talaga ang percentage ni Westbrook sa mga nakaraang season, pero hindi ito naging ganito kalala. Sa kanyang buong career, isang beses lang siyang bumaba sa 40% field goal sa isang buong season. Kung masusing titingnan ang mga shot attempts ni Westbrook para sa Denver Nuggets, makikitang hirap siya sa halos lahat ng parte ng court. Kapansin-pansin din ang kanyang shooting na 40.7% mula sa loob ng 5 feet mula sa basket. Normal na minsan ay nawawala ang jump shot ng isang player. Pero ang hirap malapit sa ring ay mas nakakaalarma dahil kadalasan ito ang isa sa mga consistent na parte ng laro. Ang pag-atake sa basket at pag-score mula rito ay siya ring naging pangunahing lakas ni Westbrook sa kanyang prime. Kung hindi niya na magawa ang mga ito, hindi ito magandang indikasyon para sa kanya at sa Nuggets. Bagaman maliit pa ang sample size ng kanyang mga laro, may positibo pa rin. Sa kanyang huling laro laban sa Toronto Raptors noong Martes, siya ay 4 of 4 sa mga tira mula sa loob ng limang talampakan. Nakapagtala siya ng 21 points, 6 rebounds at 6 assists sa panalo ng Nuggets na 121-119, dahilan upang umakyat sila sa 4-3 na record. Pumukol si Westbrook ng 6 of 10 mula sa field sa larong yan. Hindi naman inaasahan ng Nuggets na ganito siya sa bawat laro. Kailangan lang nila na hindi siya maging sobrang inefficient. Kahit na mababa ang kanyang shooting, hindi naman lubos na pabigat si Westbrook para sa Nuggets. Siya ay nag-a-average ng 10 points, 3.7 rebounds, at 4.7 assists per game ngayong season. Nakakapaglaro siya ng maayos sa depensa at aktibo rin sa rebounds. Kailangan lang talaga ni Westbrook na mapabuti ang kanyang shooting. Makikita natin kung ang laro niya laban sa Raptors ay isang one-time performance o magtutuloy ba kapag nakaharap nila ang Oklahoma City Thunder sa Huwebes. Bukas na yan, mga chong. Sa kabilang banda naman tayo, ang superstar ng Philadelphia 76ers na si Joel Embiid ay sinuspinde ng tatlong laro ng walang bayad matapos niyang itulak ang kolumnistang si Marcus Hayes matapos ang kanilang pagkatalo sa Memphis Grizzlies. Ayon yan sa report ng NBA.
Naganap ang insidente noong linggo bilang reaksyon ni Embiid sa isang kamakailang column ni Hayes na binanggit ang kanyang anak at yumaong kapatid nito na may parehong pangalan habang kini-question ang kanyang profesionalismo at dedikasyon sa pagpapanatili ng kanyang kondisyon. Mawawala kay Embiid ang mahigit 1 milyong dolyar sa sahod dahil sa pagkasuspindi, ayon yan kay Bobby Marks ng ESPN. Ang suspension ay magsisimula kapag pinahintulutan na si Embiid na bumalik sa laro.
Plumlee guarding Embiid. Joel, bully ball, count it, and he'll head to the line.